Nang lagi ka din ha? Unsa ka? Kana kanang kahoy, panghakuto nimo? Nya, kaya. Noon pod mas maulan pod no? Nya.
Ang hirap kapag walang-wala ka, hindi mo alam kung saan ka pupunta, hindi mo alam kung kanino ka aasa, hindi mo alam kung magpapatuloy ka pa. Yan ay naranasan mo na ba? Kasi ako ranas na ranas ko yan simula umpisa. At sobrang hirap talaga. Wala eh ganun talaga. Walang katapusan ng ups and downs ng buhay natin dito sa lupa. Bilog ang mundo. Ika nga pero, ayos na rin nasa ganitong estado ako napunta. Dahil pinatatag na lang din ako ng mga ganitong eksena, kaya umangat man ako at muling bumaba, handa akong makipagsapalaran kahit na ako'y muling gumapang sa lupa. Pagkat lubos kong naranasan ang kahirapan ng buhay dito sa lupa, mahirap maging mahirap, eka nga nila, pero laban lang hanggat tayo'y malakas at humihinga, kang mag-alala, dahil may natitira pa tayong pag-asa na hinding-hindi mawawala. Walang iba kundi ang Diyos.